Defend the Flag Rally sa Dumaguete City. Gipangunahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nakasugat og problema. Kung unsa hinungdan, sayran nato nining report.
Ikaduha ka higayon, nabalhin ang venue sa Peace Rally. Unang gitakda ang rally sa Pantawan 3, Dumaguete City nga giaprobahan sa LGU. Apan mipagawas ang Office of the City Administrator og communication sa organizer nga nagpahibaw nga gikanselar ang rally permit. Kini subay sa abiso sa Dumaguete City Police nga kulang ang ilang sakop aron masiguro ang kaluwasan o seguridad nga motambong sa kalihukan. Tungod niini, gibalhin sa organizer ang rally sa Freedom Park atubangan sa Provincial Capitol. Apan, wala mapahigayon human gisirad-an sa LGU ang lugar kay gipaubos matud pa kini sa maintenance and rehabilitation subay sa himong centennial celebration sa Mayo 17. Ubay-ubay nga mga heavy equipment ang gibutang atubangan sa Provincial Capitol. Pasado alas 6 sa gabi, miabot si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa lugar dool sa Freedom Park. Kay sarado ang lugar, gihimo ang mubong programa gamit ang open track nga gihimong stage. Dinhi wala gipalagpas ni Duterte ang issue sa paglisod-lisod sa grupo para matigayon ang peace rally.
What is ironic, what is incongruous nito, nakakatawa, nakakagalit. Nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Pagpunta kami rito, naghingi kami ng permit. Binigyan kami. But nung araw na dating kami, binawi yung permit at sinirahan yung Freedom Park.
Suspetsa ni Duterte ang Malacañang ang daw nasa likod niini.
Galing ito ng Malacanang. Kasi sa Bustos, Bulacan, ganun rin ang nangyari. May plano kami, hingi kami ng permit. Binawi. And to think na yung Freedom Park and any other park in the Philippines ang may-ari ang tao, the national government at hindi ang city government.
Pilipinas kong mahal. Pilipinas.
Human sa hamubong programa dool sa Freedom Park, mibalhin sa Quezon Park ang grupo kung diin gipahigayon ang peace rally. Sa maong programa, subling gipasabot sa kanhi presidente nganong supak siya sa mga lakang nga i-extend ang termino sa kasamtangang administrasyon. Apil sa mga mibatbat sa peace rally sila si Davao City Mayor Basti Duterte, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Harry Roque ug Attorney Glenn Chong. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.